Natumba yung mga mais ko guys. Oh, pero tingnan lang natin, no, kung pwede itong i-harvest. So ito siya. Ayan, pwede palang i-harvest na oh. Kahit medyo maliit pa siya, pero tanggalin ko na. At least makatry din. Kahit medyo maliit pa siya. Ito din, tingnan natin. Ayun. May laman din. Kunin na. Kung anong <laughs> pwedeng kunin. Lungagon lang ba? Oh, ito din oh. Kahit maliit. Oh, pero at least meron din makain. Napagsamantalahan din ang mais. Oh, kahit maliit siya, meron talaga oh. <laughs> Cute naman. Maliit pa siya. Pero at least kunin ko na talaga yan. Masarap din ito kainin pag ganito, pag yung sobrang bata pa. Kasi hindi siya matigas ba. Siguro ang lakas ng hangin dito kagabi. Kasi minsan dito paggabi, mga 12 o'clock, bigla lang mag-ano ka ng mag-unos bitaw. Grabe siguro ang hangin. Kaya ano nga tumba sila. So malamig na, so hindi na ito ano, hindi na maganda ang tubo nito. Kasi palamig na talaga yung ano, yung weather.